Wednesday morning ngayon. Love you, baby. Bye-bye. We are ready. Ito na yung baon ko. Okay? Wednesday morning ngayon. First day ng trabaho ko. And tuloy-tuloy pa rin yung snow, guys. Tuloy-tuloy yung snow simula kahapon ng umaga. Kaya walang pasok sila Os ngayon. Ako magsasasakyan. Alright, let's go. Oh, kapal pa rin yung snow. Oh! Ayaw mabuksan. Ayaw mabuksan, guys. Hindi ko muna. Alright. Kamay ko. Sakit yung kamay ko, guys. Parang puputok yung mga daliri ko. Lamig. -2 ang temperature ngayon, no? Tinulungan pa ako ni Judge. Thank you, ah. <laughs> Okay, guys, let's go. Ito na yung pinaka mahirap na season, guys. Pero pinakamaganda din. Pinakamahirap kasi nag-i-scrape ka araw-araw tuwing papasok ka ng trabaho. Yung mga windows, yung windshield, yan, i-scrape yan. Tapos maputik yung daanan. And maganda kasi syempre snow, guys, puti ang lahat. Ang unusual ba sa ating mga Pinoy?
Wala kasing ganito sa ano eh, sa Pilipinas, di ba? And kagabi nga pala guys, nagtapon ako ng basura. Eh, nag-i-snow pa kagabi. Sinubukan kong magtapon ng basura ng nakatopless. Wala lang, trip ko lang. Eto, panoorin nyo. Guys, kapal ng snow guys. <laughs> Maghapon na nag-i-snow. Lamig sa labas. Tapon ako sa labas. Pero nakahubad. <laughs> Kasi mahaba eh.
Yung atak mo, ah. Yung atak mo, ah. Uy, alam mo nag-good mood yung buhok mo kasi siguro sobrang lamig.
Ay, gagi, hindi ba ako magkakasakit dito?
Magkakasakit ka, ah. Ang bilis mo naman. Saan ba siya? Uy, isara mo. Hindi mo na ay, wag na. May ice. <laughs>
Ay, gago, lamig.
Paano hindi malamig, oh? Oh. Oh. <laughs> Ako nga naka-winter jacket. Ako nga naka-winter jacket, nilalamig. <laughs> Ano lang yan eh. Nasa bucket list ko yan eh.
Lamig. <laughs> Grabe ba? Ikaw nga na naka-winter jacket, nilalamig oh. Parang panaginip ang lahat ng to. Di ko inakala na dito hahantong. Alright. Alright. Alright guys, andito na ako.
<sighs> Ito na naman. Labas na naman ako. Sobrang lamig. Parang kagabi. <laughs> Panood nyo, <laughs> nakatopless ako kagabi nagtapon ng basura. <laughs> Wala lang, trip lang guys. Tignan ko lang kung gaano kalamig. Snow yung mga sasakyan. Yung sasakyan ko. Palabas na sila ng steam. Ibig sabihin yan, alas 8 na. Alright guys, pasok muna ako. Okay? Maya na lang ulit. Alright, no. Puting-puti. Okay. Pagod. Uwian na. Tignan nyo yung gano'n. Kadumi yung sapatos ko.
You still here, Ray Ray?
Puro starch and candy. Alright, let's go. Pinainit ko na tong sasakyan para di na nagyeyelo. Before ako uwi, dadaan muna ako dito sa Giant Tiger. Bibili lang ako saglit ng gloves kasi sobrang lamig na pagka nagtatanggal ako ng snow ng pag umaga. Sobrang lamig, sakit sa kamay. And pag nagkukuskus ng ice. May mga winter jacket na sila dito guys, oh. $79. $40 naman to. Yung winter gloves nila. Maganda to ah. 16 lang siya. Meron na akong gloves kasi, nawala lang eh. <laughs> Nawala yung isang pares. <laughs> Alright guys, nabili ko na yung kailangan ko. Etong gloves. Magpapagas pa pala ako. <laughs> Alright. Paubos na yung gas eh, no? Alright. Alright. Dito na ako. Yan o. Papagas na. Pero kailangan patayin natin yung aircon and yung sasakyan. Alright. Ganun talaga pag magpapagas dito. And syempre, ako lang din yung maggagas, guys.
Mahal ng gas dito ngayon, guys. You know? Tapos, nagpagas tayo ng 50.24. So, 31 liters yun. Alright, tara, bayad muna tayo. Then, uwi na ako. Yun na yung bahay. Yun, dun lang. <laughs> Pagtawid lang. <laughs> Alright. Let's go home. Ready to go home, guys. Sa wakas. <laughs> Ay. Tingnan nga natin kung ilan yung nadagdag sa gas. Alright. Ready ka na ba? Alright. Tingnan nga natin. Boom! Kalahati. Kalahati, guys. Alright, guys. Nakauwi na ako. Nakikita niyo yung maliwanag na yan? <laughs> Diyan lang ako nagpagas. <laughs> Tapos, pagliko lang dun konti, dyan, yun na yung Giant Tiger. Sabi sa inyo eh, maliit lang talaga tong town namin dito sa St. Stephen eh. <laughs> Isang buong araw, libot mo na lahat dito. Pero kahit na maliit, kumpleto. Kumpleto sa lahat. Alright, wala ka nang hahanapin pa sa iba. Luho lang yung hanap mo sa iba, guys. Hi guys! How are you guys?
We're good.
Wow! Mukhang masarap. Oy! Beef broccoli! Panis! Oy! Ano yan? Sinigang! Panis!
Oy, ano yan?
Oy! Nalagyan na ng sabaw ng sinigang. Ay! <laughs>
Ganda ah.
16, ay 18.
Mahal naman.
Ocho, ocho, ocho.
16 lang talaga yan. Siyempre, plus tax. Alam mo naman dito sa Canada. 16 lang dapat yan. Naging 18.
I am 7 years old.
Okay, guys. 7 years old na daw siya.
No, I'm not. No, I'm not.
Wala, hindi pa. Ang laki-laki mo na, boy. Ang laki-laki mo na. Kailan lang nung karga-karga kita sa kamay ko, tapos ang bilis mo nang lumaki, guys. Ang bilis mo lumaki, boy. Bakit ganon? Yan, nagpictorial sila kanina sa snow ni Mami. Boom! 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 <laughs> Ay, ang ganda nun. Ang ganda yan. Yan.
Ayan na, oh, cute to.
Pulang-pula.
Ayan oh, ang cute kaya. Ang cute niya na.
<laughs> Rosy cheeks na.
Oh, ang cute!
<laughs> Two hands ah. Kailangan hindi ka matumba ah.
Kakapit ka sa...
Kapit ka sa kamay ko ah. Kailangan hindi ka matumba, boy. Dapat nakaganyan lang yung... Okay, ready?
Uy, gagi. <laughs>
<laughs> Teka na. <laughs> Ito na lang yung hawak niya, guys. <laughs>
One more time yan. One more time yan. One more time yan.
Daddy, it's your turn.
Ano, it's your turn?
<laughs>
Oh, sige. Sige, oh.
Wait, how?
Oh. Sige.
Over here.
Oh. Bakit ganyan? <laughs>
<laughs> Wait, Daddy, how How?
Sasakal mo naman ako. Oh, hawakan din.
How nga rod?
Yan. Oh, hawakan ko to. Oh. Huwag mo akong bibitawan, ah. Huwag mo akong bibitawan, ah. Huwag mo akong bibitawan. <laughs> Tuwang-tuwa siya. Alright. Yun na yun. Alright. Guys. Kuleno. Kaya delikado yan pagka nabagsakan ka. Kaya hindi pwede na pumunta sa mga gilid ng bahay pagka yun, may snow. Or pagka natutunaw yung mga ice, delikado pag nandun ka sa gilid ng bahay, baka bumagsak yun. Bawal magingay, di ba? Parang yung napapanood natin sa cartoons dati sa Tom and Jerry. <laughs> Pagka sumigaw sila eh, nabubulabog yung mga ice tapos nagsisibagsakan. So yun guys, tapusin na natin tong araw na to. Hanggang sa muli. And yun. This is the best day of my life, guys. Because every day is another best day of my life. Tomorrow, again, is the next best day. Alright. Bye-bye. <laughs>